Ayun mga boss. Ayan, konti na lang yung tatapusin ko dito and hinihintay ko lang yung iba pang nagpa-schedule. Sa weekend, baka po mag-start na ako ng home servicing. Iniisip ko pa po kung Laguna, Batangas or dito na ako dediretso ng pa North Luzon kasi napakaraming nagpapaschedule dyan. And mamaya magla-live po ako about sa pricing ng home servicing natin at saka yung kung ano yung mga kaya kong gawin. Gumagano na yun, no? <laughs> Ayan, so shoutout muna kay Bossing. Oh. Ito. Boss Christian. Nasasarapan na siya sa auto niya ngayon. <laughs> Yun, inaayos ko na lang po yung sa aircon niya dahil hindi yata nag-automatic, pero check ko yung wiring ulit. So, eto mga bossing, may i-share ako sa inyo. Etong auto ni Boss Michael Almario. Ayan, shout out Boss Michael Almario. So ito po yung kinuha ko sa <laughs> Lucena. Ayan, at pina-under ko doon, palyado, pinalitan ng radiator, inayos ko yung tono niya, inayos ko yung timing. And okay naman na siya, 'di ba? Hindi ko naman mauuwi dito basta-basta 'yan kung ano, 'di ba? Madali nga lang namin na patino. Ayan, pero ayun nga, nagpagawa siya ng AC system niya. Akala niya malamig na malamig pa, kaya lang wala nang lamig, hilaw na. <laughs> At may ginawa na naman sa aircon niya. Ito mga talagang gumagawa ng aircon, no? Maraming magagaling at mahuhusay na gumagawa talaga ng aircon mga bossing. Kaya lang ingat din tayo sa mga ano. Ay nako, nauso kasi to eh, yung itatap mo na lang yung supply wire ng positive ng compressor dun sa wire ng ano, positive wire ng radiator fans para lang mag-automatic siya. So shortcut, no? Para nga naman pag automatic ng radiator fan, automatic under din ng compressor. Pagka shutdown ng compressor fan, <laughs> compressor fan tuloy, <laughs> radiator fans, magsha-shutdown din po yung compressor. So ayos, no? Pero ano lang po yun mga bossing, pang emergency lang. Napapanood kasi sa YouTube, ayan, may mga nagtuturo ng ganyan, which is hindi naman po yan advisable. Marami pong bagay na downside, I mean maraming negative effect yan, maraming downside yan. Hindi po yan ginagawa. Unang-una, yung pagdedirekta pa lang ng linya niya papunta sa ano, wala naman dinagdag na ano, na relay, di ba? Tsaka fuse. Hindi, isipin mo, putulin mo yung wire mismo ng AC, ng compressor, isasabay mo sa linya ng ng radiator fan, di ba? Dagdag load na yon sa relay at saka sa fuse ng radiator fan. Eh, napakataas po na I mean, ang bigat na accessory niyan, yung load ng kuryente ng compressor. And isa pa, ang bigat din yan sa makina. So, <laughs> hindi ko talaga, minsan natatawa na lang ako eh minsan. Dahil ito rin yung ginawa natin na sistema last time na nag-home servicing ako dito, yung pinaka-last, bago itong servicing ko ngayon. Ilan na din ang nagdala sa atin na ganyan ang ginawa ng gumawa ng AC system nila. So, <laughs> ay nako, ang marami pong downside dyan. Yun, unang-una nga, wala siyang sariling fuse tsaka relay. So, hindi siya pwede na ganon. And pangalawa, kahit hindi tayo gumamit ng aircon, lagi lang siyang mag-on off. So, hindi rin maganda sa cooling system. I mean, hindi rin maganda sa AC system yon, pati sa cooling system syempre. And dagdag load din po yon, dagdag gasolina, dagdag bigat sa makina. Diba? Kahit lalo na ngayon, ang dami nagtitipid dahil ang mahal ng gasolina. So gusto nila, lalo na pagka straight na, long drive na, I mean highway na, walang traffic, tapos hindi naman ganun kainit, gusto nila nakababa yung window. Tulad ko, hindi naman sa titipid ako pag nagbumabiyahe ako, pero lagi ko pong binubuksan yung mga bintana ng sasakyan ko, lalo na pag nasa mga bundok ako, kasi kung saan saan ako nakakarating eh. Kasi gusto ko po yung natural na hangin yung masagap ko. May mga ganun po para ma-enjoy ko yung travel time ko. I mean traveling ko. So, isa rin po yun. Malaking ano rin po yun na makakatipid sa gasolina. So, wag na wag nyo pong gagawin yung ganon. Paalala lang po sa mga AC tech natin. Eh, kung ayaw nyo pong makinig, nasa inyo na po yan. Kaya lang, hindi naman kasi kayo ang napeperwisyo. Yung bulsa ng may-ari ang napeperwisyo. Kung nagkaroon pa ng problema dyan, halimbawa, yung rad fan, kailangan irekta dahil nag-overheat. So, ikot din ng ikot ang compressor, di ba? So, hindi siya maganda kasi hindi naman alam din ng client na naka-on pa lang compressor, di ba? I mean, na nag-i-engage dahil tinap nyo nga sa radiator fan. Yan. And syempre, pag ganun, for emergency, kailangan din po kasi yon na minsan direkta yung fan kung talagang nag-overheat and nakakatulong po yun. Pero hindi po yun pwedeng ganun ang gawin na irekta lagi yung fan. Dagdag load din po yun. So for emergency lang po yun. And so tatanggalin lang naman itong coolant temperature sensor socket, rekta, aandar na yung rad fan. So isipin nyo kung nakaganon po, dire-direkta din na andar ang compressor, di ba? So sabihin na natin, nalaman, napansin ng may-ari. So binuksan niya naman yung aircon para lang makaikot at saka mai-release niya yung iniikot niya na refrigerant. At Para nga naman hindi masira ang system. Pero isipin nyo, hindi na mag-automatic off ang compressor. So mag-high pressure na naman yun, overheat na naman yun, di ba? Parang minsan hindi tayo nag-iisip. Wag puro yung mapadali lang ang trabaho natin yung gawin po natin. Wag pong ganun kasi kawawa naman po yung nagpapagawa ng sasakyan. Pati yung idle up niya mawawala dahil naputol na yung command niya dun sa may ECU, di ba? So mga ganun ba? <laughs> Ang sakit sa bangs, ha? <laughs> Ay nako. So ayun, ibabalik ko po ito sa kanyang normal na pagkaka-wiring, and syempre hagilapin natin and check natin kung anong ginawa nila dito. Pero madali lang yan kasi tinap lang naman niya sa ano yan, eh, oh, sa wiring nung ano, supply wire ng radiator fan. So start po natin para malaman niyo yung sinasabi ko. Ito mga bossing. Yan. Ito automatic pa ang radiator fan ni Boss Michael Almario, itong kanyang sasakyan. Ayan mga boss, tignan nyo ha. May lalagitik kasabay ng on ng radiator fan. Tatanggalin ko to, irerekta natin, tanggalin ko tong socket ng coolant temperature sensor. Rerekta na ang fan. Ayun oh, sumabay ang AC, narinig ninyo? Tok, gumanon, tapos umikot ang AC. Ang I mean ang compressor, sumabay ang compressor, umikot na ang compressor. Balik natin, oh, lumagitik na naman. Nag-off din yung rad fan, syempre off din ang compressor. Diba? Maganda matanggal natin to eh. Kaya lang medyo walang tagahawak. Pero ayun, maririnig nyo naman po, isa pa. Oh, yun oh, nag-engage ang compressor. Oh, disengage ang compressor. Diba? <laughs> Ay nako, ingat po tayo sa mga pinagpapagawa natin. So ayusin ko na po ito. Yan. Paalala lang po yan. Both sa gumagawa ng aircon at saka sa mga nagpapagawa din. Yan. Nav Customs po.